Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayong almusal po, ang iluluto ko po ay ginisang cornbeef. Dahil walang tinda po ang aking asawa. Wala po siyang nakuhang isda at napakamahal po ng isda sa palengke. Kaya po ngayon ay pahinga po muna siya. Kaya ang iulam po muna namin ngayon ay ginisang cornbeef. Lalagyan ko po ng dalawang sibuyas. At ngayon po, samahan niyo po ako. Guys, ngayon po, ito po ang aming ulam ngayon. Cornbeef. Magigisa po tayo. Dahil walang tinda po ang aking asawa ngayong isda. Napakamahal daw po ng isda sa palengke. Kaya hindi po siya nagtinda ngayon. Kaya ang aming ulam po ngayon ay cornbeef. Yan po ang aming ulam ngayon. Lalagyan ko po ng dalawang sibuyas. Ang sakit sa mata ng, ano, ng sibuyas. Pabilog po ang gagawin ko pong hiwa. Tapos ko na pong hiwain ng mga sibuyas. Ngayon po ay magigisa na po ako ng cornbeef. Nakasalang na po ang kawali. Nilagyan ko na po ng mantika. Ngayon po, ilalagay na po natin ang ating sibuyas. Ngayon po, ilalagay ko na po ang cornbeef. Ito po yung cornbeef. Napakaraming laman po nito. Lalagyan ko na po ng pamintang crack.
Hindi ko na po lalagyan ng aji. At hindi ko na rin po lalagyan ng asin. Kasi po malasa na po itong ginisa kong cornbeef. Ngayon po, luto na po ang ating cornbeef. Ngayon naman po, maglalaga po tayo ng malunggay. Ngayon po, akin ang tutubigan para po ilaga. Ito po ang aming kakapihin. Malunggay. Yan guys, nakasalang na po ang malunggay. Hindi ko na po tatakpan, baka po kasi umapaw, hindi ko po mapansin. Kumukulo na po yung isinalang kong malunggay. Ihinaan na lang po natin ng kalan. Maya-maya po, hahanguin na po natin. Pakuluin lang po natin ng ten minutes. Ito na po yung nilagang malunggay.
Galing ako.
Hmm. Kami po kakain na ng almusal.
Kamayan for sure.
Kain po tayo.
Almusal. Sarap. Nakatikim din ng baka.
Kain po.
Ito hindi sa Ryan.
Kong kong. Hindi ko na ano.
Makala ko sa Ryan yung sa Ryan ng ano. Nagbukas.
Basta na na yung sa
Oo. Hindi, ito ah. Ito ah. Tumunog eh.
Si Rosa.
Mm.
Bumili ng ano, mantika.
Mm.
Pero na pala agad.
Bakit?
Sali natin natin na yun.
Natid mo?
Natin, di sa atin sa ano.
Baka. May bumili sa akin dalawang kilong bigas.
Hmm. Wala na doon.
Doon sa ano, yung ang mga anak na babae.
Hmm. Sa farmer.
Mm. Akala ko isang kilo lang binibili. Sinuklian ko. Sabi niya, ito dalawang kilo. Magpaparenew yun. Magpaparenew yan si Leo.
Kasi nang lalakad.
Kami dalawa ni Kuya Ome.
Hmm. Dapat si Tony.
Siyempre, para makat... Ano, ewan ko, hindi ko alam. Pag ang kaya natin content tulad ganyan, ano, ang ganda, no?
Baka nagsaing ganyan talaga yung kanin ko. Yung kila, ano, ate, kung ganyan ang saing nila, kaunting tubig, ganda, ganda rin yun.
Maganda bigas nila ate, maputi eh. No?
Kasi saing nga yun. Ano ka na? Napanood ko ba?
Pero parang hello kasi.
Hindi lang. Ganyan ang mga pang-restaurant na saing. Hindi na kasi na masarap yan. Pag yung umusok pa. Oh. Yung mga kanin masarap.
Tawag niya tukod sa sabaw. Probinsya pagkakaunti ang bigas. Para dumami sa mo ng kamote.
Hmm.
Kasama namin ng kamote yun. Yung binilatan tapos, yung malalaki ang tadtad, sasama sa pagsaing. Mahilap ang kanin noon pag ganun. Nakasama ng kamote.
Yung kamote, nadudurog naman yung kamote.
Hmm, buo lang yun, pero luto na.
Ah, pero yung kanin, humihilab pa rin.
Hmm, dumadami, dumadami ang kanin.
Hmm.
Hmm, yun, diskarte sa probinsya. Kakaunting kanin na, ang bigas. Lagyan mong kamote. <laughs> Ah, hindi naman eh. No. Sama niya sa ano, may tubig. Pakulo. Kaya pag ano yun, hindi naman luluto yung alam, sama mo sa pakulo. Kamote lang, kamuting kahoy, baka mahilaw eh. Nakakalasa kasi.
Ha?
Kamote lang.
Masarap nga kamote, tapos ano, laga mo lang, ano. Tapos may kape ka. Masarap yung pag mga naulan, yung nilaga ng balinghoy, kamote, no?
Dito kasi sa atin, hindi na masarap ang kamote. Kasi, hinugasan, pangit ang kamote pag nahugasan.
Gusda.
May ibang lasa. Parang may nagkakaroon ng amoy.
Ah. Excuse me.
Saka yung pinabuka ang balat niya, hindi na ganun pag nabalat, ay pag nahugasan. Ayos.
Tapos na po kaming kumain. Nakaraos na naman po ang aming almusal. Tahong na pinakuluan po sa Sprite. At meron po kami ditong galunggong na malalaki. Kakain na po kami ng tanghalian. At may natira pa pala po kaming torta, dalawang piraso. Yan guys, kain po tayo. Tanghalian po namin. Tahong. Luto po sa Sprite. Tapos po meron po kami ditong galunggong. May tira pa po kami ditong biya.
Payat nga, no?
Kaya,
Hindi ko mapayat ang taong. Mga araw taba.
may mataba naman ako. Kain po tayo.
Mm. Sarap ng sabaw.
May tubig pa yun sa'yo?
Mm, nakuha ko. Mm. One finish yan.
Ayun, yan. Sarap, malutong pa rin. Ah.
Masarap na ginalo ng cornstarch.
Hmm?
Hinalo ng cornstarch.
Nakakalutong yun eh.
Mm. Naiwan ko yun. Naiwan yun. Higop na sabaw. Mm.
Sarap mo. Sarap. Ang tahong, masarap din i-adobo to, no? Diba?
Sisig.
Hmm, sisig po, masarap din po ang tahong sa sisig. Pero nat natikman ko yung ano eh, adobong tahong. Masarap.
Sarap din yun. Kahit, kahit gata, adobo sa gata, pwede.
Masarap po. Hmm, nga mataba oh.
Mataba naman. Payat.
Luan.
Parang tao. May taba, may payat. Ganyan niya.
Sarap. Nakita mo yung suki mo na nag-birthday, hindi?
Hindi. Baka puyat. Hmm?
Pwede pa na.
Sarap ng sabaw.
Sarap.
Wala, wala na. Taob na, kaldero. Ito sabaw niya, ganyan mainit pa. Hindi masarap ang taong ay yung taong pagbalamig ng sabaw. Kung dahil napapasok ka ba yun? Sarap. Wala nang mga lamang ito. Ibang bansa sa ang mga tao, sa trabaho.
Hmm. Ang laki pa.
Wala kayong kumukuha doon ng tahong.
Pusit nga doon, laki, no?
Hmm.
Kulambuta, no?
Yung makuha mga probinsyano lang. Kasi nga.
Ano sa Habalya, di ba? No, nang sa Habalya nun eh.
Hmm.
Ano nung pandemic eh. Mga isda din eh. Ang, ang lalaki ah. Wala, maga ka na ko. Ay, konti lang pala isda mo, no?
Kala ko hindi pa maubos na.
Huh?
Makating ba kabilang bebe yun? Ang tumal eh. Buti lang kakaunti ang dala ko.
Matumal daw po ang isda ngayon.
Kala ko matitira pa yung dilis eh.
Hmm?
Ang kilo eh. Aanim na kilo lang yun.
Yan.
Binagsak presyo ko mga eh.
Ba't kaya matumal, no?
Mahal kasi mga isda.
Busog na naman. Natapos na naman tanghalian. Ilang araw na lang, September na, no?
May thirty-one ba?
Meron.
Apat na araw lang. Ano na, Sabado eh.
Oo ano.
Kauno yata Sabado eh. Ah, Linggo yata, uno.
Sisilip na naman Jose Maris, Maris, ano? Jose Maris Chan.
Ayun na, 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 ano na naman sa ano. Kapos na naman sa YouTube eh. Parang tiyan eh.
Jose Maris Chan, ano na naman.
Silip-silip na.
Hmm. Pasilip-silip na naman.
Sabaw. Mm.
Oo, doon naman sa Shopee ng ano, Christmas light.
Very good.
Tapos na po kaming kumain. Yan, may nabili po at lalabas na po ang aking asawa. Tapos na naman po kaming kumain. Ah.
Pass out na eh.
Hindi naman kailangan kailangan number ko lang. Lumabas lang po ako sandali, gawa ng nagbenta po ako sa tindahan.